Ang proseso ng pag-aresto kay Rodrigo Duterte ay taliwas sa isinasaad ng Rome Statute. Ito po si Attorney Mike Operario. At para po sa ating mga maraming followers, mapapansin ninyo ito ang kauna-unahang video na i-release natin na merong political undertone. Pero hindi po ito tungkol sa politika. Ito ay tungkol po sa legalidad. Ilang araw ko pong pinag-iisipan ito kung ako ay gagawa ng video dahil ang sa ating mga followers mapapansin ninyo ang ating uh, mga video ay tungkol lamang sa musika and the positive things of life. And hindi po ako masyadong gumagawa ng mga video na may political undertone except nung sa kampanya po against vote buying. Talaga pong masidhi ang ating pagtutol sa umiiral na sistema ito ng bilihan ng boto sa ating politika. Ayaw ko na po po sanang magawa ng anumang uh, video tungkol dito dahil alam kong may mga magagalit, may mga hindi mag-a-agree. Subalit bilang isang abogado, tingin ko po ay tungkulin namin ito na ipahayag sa inyo kung ano yung katotohanan. Nung napanood ko po yung video ng pag-aresto na ginawa ni General Torre at saka yung mga sumunod na mga interview, mga pagpapakalat ng mga maling impormasyon tungkol dito sa proseso ng, ng uh, pag-aresto kay President Rodrigo Duterte. At meron pa nga isang nadinig na isang dean ng isang law school na nagsasabi daw na yung Article fifty-nine of the Rome Statute does not apply to us because we withdrew our signature doon sa Rome Statute. Ano ba yung Rome Statute? Ito po yung treaty na pinirmahan noon ng mga bansa na nagke-create ng International uh, Criminal Court. At uh, dito po sa Article fifty-nine na ito, isinasaad po dito yung tamang prosesong gagawin matapos ang isang tao ay maaresto. Dito po sa Article fifty-nine, number two, sinasabi po dito, a person arrested shall be brought promptly before the competent judicial authority in the custodial states. We shall determine in accordance with the law of the state that, number one, the warrant uh, applies to that person, the person has been arrested in accordance with proper processes, and the person's rights have been respected. Ang isa po sa pinaka-importante nito na aspeto nito ay yung nando sa number three uh, of Article fifty-nine. Nasabi po kasi dito, the uh, person arrested shall have the right to apply to the competent authority in the custodial state for the interim release pending surrender. Sino po yung competent authority na sinasabi dito? Sino ba yung pwedeng mag-grant ng temporary re- release? Yun po yung husgado. Ayon po dito sa Rome Statute, dapat dinala nila si Rodrigo Duterte before the courts. Ano, ano mang husgado upang malaman yung mga sinasaad dito at po pwede siya mag-apply ng kanyang pagpapiyansa. Ito ba ay ginawa ng ating kapulisan? Ay hindi po, hindi po nila ito sinunod.
Under po ng Rule one one seven ng uh, I C C Rules of Evidence and Procedure, uh, kailangan din po at vinalidate po dito na po pwedeng ang tao ay po magpiyansa habang siya ay uh, inaresto. Sapagkat ang tungkulin po dito sa Rule one one seven, uh, number four, ano, uh, ang uh, pre-trial chamber ng I C C, pag nalaman niya na na yung custodial state ay may nag-a-apply doon ng uh, application for temporary liberty, temporary release ng akusado, in this case si Rodrigo Duterte, ay dapat magbigay sila ng rekomendasyon. Pero doon sa number five, sinasabi dito, pag siya ay ginrant, na binigyan siya ng interim release ng competent authority, that means the court kung nasaan si Rodrigo Duterte, that means sa Pilipinas, husgado sa Pilipinas, the, custo- the pretrial chamber shall inform the custodial state how and when it would like to receive periodic reports on the status of the interim release. So malinaw po dito, may karapatan pala si Rodrigo Duterte na mapagbigyan ng piyansa nung custodial state. Ang custodial state po ay yung Pilipinas kasi tayo po ang umaresto sa kanya nung panahon na yon. Sabi nitong isang uh, dean ng, ng law school, hindi daw nag-a-apply sa atin yung Article fifty-nine of the Rome Statute because we withdrew our signature dito sa Rome Statute. Tama ba ito? Mali po yun. Hindi po yun, uh, wala pong basihan iyon. Sapagkat si Rodrigo Duterte is being prosecuted under Article seven, ano, yung Crimes Against Humanity, under the same Rome Statute. Kung hindi po nag-a-apply ang Article fifty-nine, Article seven also will not apply. Diba? It makes no sense. Bakit pipiliin mo yung mga provision of the statute that does not apply? Kung totoong hindi nag-a-apply sa atin ng Rome Statute because we withdrew our signature, eh bakit siya ipoprosecute?